Reaction video natin sa draft ng song na pina-arrange ko po. Yan, kay Sir Aaron. Tignan natin. Ah. Ngayon ko palang pakikinggan. Ang genre daw na naisip niya is country. So, hopefully, maging okay siya. Let's uh, listen. Ito na. Ito na daw yung draft. Lakasan ko kaya. Ang ganda!
Labis ko nahuhumaling sa'yo sa ipinararamdam na pag-ibig mo. Habang buhay mananatili sa puso ko, ito'y pag-iingatan ko, mahal ko. Hawakan mo ang aking mga kamay, magkasama tayo sa paglalakbay.
Ay, ang galing!
Ako'y sa'yo'y di na mawawalay. Pag-ibig ko'y laging iniaalay.
Draft pa lang yun. Wala pa yung ating bridge. May tulay pa yun. Tsaka ibang verse. Ala, nakaka-excite. Gusto ko siya. Gusto ko siya. Excited na ako para sa final na, na song. Kasi kakantahin ko siya ulit. And then, i-remix din niya pag natapos. So, keep watching.